Usap-usapan ngayon ang rebelasyon ng isa umanong dating flight attendant na nagngangalang Abigail Rate kung saan nagke-claim na may anak umano sila ng sumakabilang buhay na master rapper na si Francis Magalona. Mapapanood sa video ng Pinoy Pawn Star ni Boss Toyo ang pagbebenta ng jersey memorabilia ni Francis M. ni Abigail kung saan naisiwalat niya ang matagal na umanong pinakatatago-tago na kwento. Kwento niya, kinuha raw ni Francis M. ang kanyang numero ng cellphone nang maispatan siya nito sa Eat Bulaga Studio noon. Nagkaroon daw sila ng relasyon ni Francis M. at nagbunga raw ito ng isang anak na babae. Pinangalanan daw ito ni Kiko na Gail Francesca. Nakuha raw ni Gail Francesca ang talento ni Francis M. pagdating sa pagkanta, pag-rap, at pagsayaw. Sa loob daw ng 15 taon ay nanahimik si Abigail tungkol dito. "What we had is real, me and my daughter exist. Mahal niya kami and that's a fact," aniya. Ipinakita pa niya ang ilang mga resibo na nagpapatunay na may namagitan sa kanilang dalawa. Gumuho raw ang kanilang mga pangarap nang masawi si Francis M. dahil sa kanyang sakit. Napakasakit din daw para sa kanilang mag-ina nang malamang namatay na si Francis M. dahil sa sakit nito. Nito lamang October 4 ay dinalaw pa ng mag-ina ang puntod ni Francis sa Loyola Memorial Park, sa Marikina City, nang gunitain ang 59th birthday nito. Nabenta naman ni Abigail ang memorabilia sa halagang 500K matapos itong mabatak ni Boss Toyo mula sa 700K. Samantala, ayon sa aming reliable source ay nawindang umano ang pamilya ni Francis Magalona sa naging paglantad ni Abigail at ng kanyang anak sa publiko, dahil halos ilang taon ding walang balita si Pia sa naging babae na ito ni Francis M. mula nang mamatay ang master rapper ng Pinas. Hindi umano itinatanggi ni Pia ang katotohanan na nagkaroon ng ibang babae ang kanyang yumaong asawa noon, ngunit wala umano siyang alam na nagkaroon pala ito ng anak sa kanyang babae, kaya naman gulat na gulat umano sila ng kanyang mga anak nang lumabas ang balitang may nagpapakilalang anak umano si Francis M. sa dati nitong naging babae.